Ang gagawin pala natin dyan mga master, gumawa pala tayo dyan ng cable tray. So ayan, pinadaanan natin ng grinder, pinalaliman lang natin ng konti kasi kulang pa sa lalim. So laliman natin ng konti. Pagkatapos natin laliman, sabay tupiin na natin yan. Gamit natin yung plier natin, no? So pagkatapos natin tupiin yan, sabay pukpok ng martilyo para sigurado talaga siya mabibend. Sabay silip natin kung tuwid na ba siya. At ganun din po sa kabila, ganun din po yung gagawin natin kasi may gatla na yan. Sabay pukpukin natin ng martilyo pagkatapos natin i-bend ng, uh, gamit natin yung plier. Pagkatapos naman natin dyan i-bend, i-bend na naman natin yung gitna na yan, yan. Ganyan lang ginagawa ko kasi medyo malambot na yan kasi malalim na yung gatla ko yan. Pinadaanan ko yan ng grinder. At sisilipin natin kung okay na ba siya. So ayan, sabay pukpok. Pagkatapos natin yan, lilinisin natin yung pinagkatingan natin kasi may nakausli yan, baka masugatan pa tayo. Wala tayong gamit na gloves. Pagkatapos na natin i-bend at sigurado na tayo na nasa tamang sukat na yung, uh, cable tray natin. So susukatin natin yan ng dalawang forty-five. Kasi gagawin ko dyan, babaliin ko yan ng dalawang forty-five. Dalawang forty-five ang gagawin natin dyan para yung wire hindi siya hirap sa pagbali. Pagbaba doon papunta sa may panel. Kaya dalawang forty-five ang gagawin natin dyan, no? Gumamit lang tayo dyan ng pangguhit ng lagaring bakal saka eskwala para tuwid naman yung sukat natin para mamaya pag i-grind na natin yan, hindi na tayo mahirapan kasi may guide na siya at may guhit na, no. Medyo matagalan talaga tayo dyan sa pagsukat kasi nga napaka liit naman yung cable tray na ginagawa natin. Ang sukat pala ng cable tray na gagawin pala natin ay ten centimeters ang lapad at five centimeters yung kapal. So ang pagbali pala niyan, ang sukat pala ng five centimeters na yan, i-times mo lang sa eighty percent. Yun na po yung sukat mo sa pagbabali ng dalawang forty-five. Ang labas pala nun ay four centimeters. So four centimeters, hatiin mo lang yan, tig dalawang sentimetro. Yan na po yung isang forty-five natin. At ganun din po yun sa kabila. Nagdepende lang yung kung gaano ka layo yung pagitan ng dalawang forty-five mo. Medyo talagang natagalan ako niyan gawa nung ang pangguhit natin ay lagaring bakal at di gaano makikita sa pagguhit. Kasi wala naman tayong, um, tawag nito yung pentel pen na pangguhit dyan. Kaya yan lang muna ang gagawin natin. At least may guide tayo mamaya sa pagcutting natin gamit yung grinder. At pagkatapos na natin sukatin, so gagrinderin na natin yan. At sa pag-grind ko na yan, wala pa akong gamit na gloves, goggles, kasi wala naman talaga ako ditong gamit para sa ganyan na pagkakating. So, Ingatan lang natin yung talsik na hindi papunta sa atin para hindi matamaan yung mata natin. Dobleng pag-iingat lang po sa mga ganitong trabaho, lalo na wala tayong mga safety. Kaya isipin lang natin yung mata natin na hindi tayo titingin doon at hindi natin ipabor yung mata natin kung saan papunta yung talsik ng grinder. At dyan banda parang nakulangan ako sa guhit kaya inulit ko kasi malabo, kaya ginuhitan ko ulit. At tuloy-tuloy pa rin yung pagcutting natin. May iniwan tayo dyan sa gitna para mamaya yun na yung maglalak niya kung sakaling babaliin na natin yung dalawang forty-five. Kasi mamaya pagkatapos natin baliin yan, wiwildingin na natin yan para maayos naman yung pagkabali natin. Para pagpintura natin malinis siya, walang nakausli. At ayan, at natapos na natin. So gumamit tayo ng eskwala kung talagang eskwalado ba. At dun sa may gitna, yung panglock natin, pupukpukin na natin yan. At pagkatapos na natin na welding, ayan, ginagamitan na natin ng panghasa. Ayan, hahasain na natin yung pinagweldingan natin para pumantay siya doon sa cable tray natin. Para mamaya, pag nagpintura tayo, hindi naman siya pangit tingnan at wala nang bukol-bukol. At dyan banda, gumamit na ako ng, uh, helmet ng motor ng ginagamit ko dyan kasi kailangan talaga titingnan mo yung hinahasa mo para sigurado talaga na wala nang uus. Hindi naman pwede kung hindi ka gumamit ng pangtakip sa mata mo, baka tatamaan na yung mata natin dyan kasi yung talsik ng grinder kung saan saan na lang napupunta. Pagkatapos na natin mag-grind yan, pipinturahan na natin. At ayan na po yung gawa natin, natapos na. At napinturahan na natin yan ng uh, gray, primer gray po yung pinintura natin base doon sa kulay ng panel nandoon sa E R O M. Kung umabot ka na sa video na to, maraming maraming salamat at tinapos mo yung video. At hanggang dito na lang yung video natin. Pwede bang makahingi kahit isang like lang?